Hello po mga kalaki, ayan, napaaga po ako kasi po mga alas kwatro pa lang po ng madaling araw ngayon. Nakita nyo, wala pong mga tao sa likod ko ngayon. Ayan, kita nyo naman, malinis na malinis yan mga kalaki kasi madaling araw po, may ilaw pa rito. At syempre po mga kalaki, ito kung titignan nyo ha, tignan nyo ito na kung nasang lugar ako. Nakikita nyo ba yan? Oh. Kita nyo yan, ito po yung history po ng, ng, ng ano, history po ito ng, ang tawag dito, deep well. Deep well po ito sa lugar namin. Ayan, nakikita nyo, di ba? May ano, may may igiban na yan po. Ang ganda niyan, di ba? Ayan po. Ito po yung kauna-unahang balon po dito sa amin sa San Jose Nueva Ecija. Kung nakikita niyo, di ba? Ang ganda po, di ba? Oh, ayan po yung balon sa amin. Kaya andito ako ngayon, pinakita ko lang sa inyo, pinagyayabang ko ang unang balon po dito sa amin. Siguro naman po sa mga taga-probinsya dyan, alam niyo po kung ano yung balon na no. Anyway mga kalaki, gising na po kayo mga kalaki dahil ako gising na. Napaaga ang aking pagja-jogging. Mamimigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon, ng mga two-digit lucky numbers sa bawat pong bayan dahil malapit na po ang mahal na araw mga kalaki. Eto na, ibibigay ko na mga two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po. Syempre po sa Romblon. Hello, one twenty-four, Angono, Rizal, seven twenty-three, Montalban, twelve fourteen, Antipolo, eight nineteen, Taytay Rizal, twenty-three twenty, Cainta, one four, San Mateo, two twenty-six, Isabela, thirty-three thirty-five, Tuguegarao, eight Gs, Roxas, thirteen seventeen, Capiz, five four, Bohol, three six, Bulacan, ten twelve, Baguio, twenty-one twenty-four, Bicol, thirty-six five, Batangas, twenty-three twenty-nine, Bataan, twenty Gs, Butuan, thirty-one thirty-four, Benguet, two thirty, Iloilo, six thirty-two, Leyte, seventeen twenty-one, Samar, eight fourteen, Parañaque, five twenty, Manila, four seventeen, Pasig, eight nineteen, San Juan, twenty-five twelve, Marikina, uy, para maganda yung twenty-five twelve, no? Marikina, eight Gs, Tabuk, one nine, Quezon City, eighteen thirteen, Pampanga, dos twenty-four, Pangasinan, five twenty-six, La Union, thirteen fifteen, Ilocos Sur, fifteen twenty-one, Ilocos Norte, seven dos, Nueva Ecija, eight five, Nueva Vizcaya, twenty-six twenty, Masbate, seventeen eleven, Cebu, dos, twenty-one, Aklan, thirty-six, Aurora, fourteen, ten, Laguna, twenty-nine, eleven, Quezon, dos, thirty-one. Ayan po, may nagpapa-shoutout. Sige, shoutout kita mamaya. Olongapo, twenty-two, twenty-six, Davao, twelve, thirty-four, Tarlac, ten, nineteen, Quirino, one, six, Bacolod, seventeen, twenty-two, Cavite, thirty-four, thirty-six, Taguig, nine, twelve. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang nakatutok araw-araw, tanghali, umaga, gabi. Dapat po para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook nyo. Ayan po. Hanapin niyo po ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifty-one thousand followers kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po namin Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers. Magugulat ka, check mo sa messages mo, may lucky numbers ka na tulad nila na nabigyan natin. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin mga kalaki, libre po ito, walang bayad. Pero private consultation po, ah, private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa laban mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po ay walang pilitan. Sa mga interesado lamang po na gustong subukan ang mga lucky numbers namin, sa mga sinuwerte na dyan, abay maraming salamat. Sa mga hindi pa sinuswerte, tutok lang mga kalaki at alam niyo naman po ang mga lucky numbers namin eh, biglang lumalabas na lang pag hindi mo tinatayaan, di ba? Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers namin. Natandaan nyo ha, sa mga magpapamember po dyan, make sure po na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang lucky numbers namin ay Ako po ang nagbibigay at hindi po iba mga kalaki. Okay, para hindi po kayo maligaw, message na po kayo at bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki para makahabol po kayo sa mga uh, member ng March mga kalaki. Bago po matapos itong March, gusto ko magpa-member ka na para sa ganun matutukan kita sa mga laban mo sa Pilipinas at abroad na mga lucky numbers na yan. Okay, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers dito po sa Mindoro. dose sais, Marinduque. <coughs> ten twenty-four, Caloocan. seven twenty-one, Muntinlupa. one thirty, Palawan. two twenty-eight, Zambales. thirty-one seventeen at Apayao fourteen two. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ng mga two digit, three digit at four digit mga kalaki. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki. Okay, tandaan nyo, two digit, three digit, four digit, pwede nyo po yan i-rumble. Para sa ganun, mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa, ano to? San Mateo Rizal. Ayan po, San Mateo Rizal. Shoutout po tayo sa pamilya Likwanan. Ayan po, pamilya Likwanan at pamilya Libunao. Shoutout po sa inyo dyan sa San Mateo Rizal. Maraming maraming salamat po. Parang taga dyan yata yung tito ko sa may papuntang Cogeo. Diyan. Hello po sa inyo. Shoutout po mga kalaki. At syempre po, wag po kayong uh, magsasawang sumun- uh, sumubaybay po sa amin. San Mateo Rizal, hindi alam ko hindi pa kita napanalo, pero pasasaan ba't mapapanalo kita, tutok lang po mga kalaki. Mag-message nga sa akin yung mga senior citizen ng San Mateo Rizal, bibigyan ko ng mga lucky numbers, yung mga nanay na lagi nakatutok everyday. Okay? Message kayo sa akin, i-reply ko kayo. Tapos uh, picture-picture tayo, tatawagan ko kayo. Okay? Mga kalaki, at syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po, diyan naman po sa may, ano to, sa Kawayan, Isabela. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. Tutok na po rito. Sa mga driver po dyan, saludo kami sa inyo sa pamumuna po, sa pangunguna po ni Kuya Noel. Hello po sa inyo, sa kanyang mga kasamahan dyan. Maraming salamat at nilalamok na ako at good luck po, mananalo tayo ngayon.